Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K-12 Curriculum, GMRC 2, Quarter 1, Week 7. Ang ating paksa ay pagtitipid na nakabubuti sa kapaligiran. Magandang araw! Mula sa ating huling aralin na pagkilala sa sarili at tungkulin sa Diyos, sama-sama tayong manalangin sa pangunguna ni Patlang. Masdan ang mga larawan. Ano ang ipinakikita ng larawan A, B, C at D? Paano natin naipapakita ang pagtitipid? Bilang isang bata, ano-ano ang paraan ng pagtitipid ang alam mong nakatutulong sa pagpapabuti ng kapaligiran? Ngayong araw, pag-aaralan natin ang pagkilala sa kahulugan ng kapaligiran at mga paraan ng pagtitipid na nakabubuti dito. Gayon din ang pangangalaga sa kapaligiran ay ang ating pagganap sa tungkuling gamitin ng wasto at sulitin ang mga bagay upang masanay sa pagiging masinop. Para sa paghahawan ng mga balakid, kapaligiran, paligid ng isang lugar na pinamumuhayan ng isang tao, hayop o halaman. Kasama rito ang iba't ibang elemento tulad ng hangin, tubig, lupa, mga halaman, mga hayop at iba pang mga organismo, pati na rin ang mga bagay na likha ng tao tulad ng mga gusali at kalsada. Pagtitipid, hindi pag-aaksaya ng rekurso, pag-iwas sa labis na paggugol o paggamit ng anuman. Halimbawa, pagpatay ng ilaw kapag hindi ito ginagamit. Paggamit ng timba ng tubig sa pagligo sa halip na nakabukas na gripo. Pagluluto lang ng sapat na dami ng pagkain. Pagre-recycle at tamang paggamit ng oras o pag-una sa mga gawaing kailangang tapusin agad. Rekurso, anumang bagay, dako o lugar na mapagkukunan ng anumang kailangan o dahil sa kasaganahan ay nakahandang tumugon sa anumang pangangailangan. Halimbawa, kagubatan, karagatan, at iba pa.
Ito si Rina. Pinapatay niya ang ilaw kapag hindi na ito ginagamit upang makatipid sa kuryente. Ito si Junie. Kapag may sobra siyang pera, ay kanya itong iniipon upang mabili niya ang kanyang nais na bilhing mga bagay. Ito si John. Gumagamit siya ng baso kapag siya ay nagsesepilyo sa halip na gripo na tumutulo upang hindi masayang ang tubig. Ito si Ben, kumukuha at kumakain siya ng tamang dami ng pagkain na kaya niyang ubusin upang walang masayang. Ito si Anna, kanyang itinatabi, sinisinop ang mga gamit niya sa paaralan upang hindi siya palaging nagpapabili sa kanyang mga magulang. Ngayon, isa-isahin natin ang mga larawan at sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ano ang ginagawa ni Rina sa ilaw kapag hindi na niya ito ginagamit? Bakit kailangang patayin ni Rina ang ilaw? Anong mangyayari kung hindi niya ito papatayin? Kung malaki ang babayaran sa kuryente ng mga magulang ni Rina, ano ang mangyayari? Ano ang kanyang matitipid? Ano ang ginagawa ni June sa mga natitirang pera niya? Ano kaya ang mapapakinabangan ni June sa kanyang pag-iipon? Anong katangian mayroon si June? Paano magsipilyo si June? Saan niya inilalagay ang tubig kapag siya ay nagsesipilyo? Ano ang kanyang matitipid sa ganitong paraan? Ano ang ginagawa ni Ben kapag kumakain? Bakit kaya kumukuha lamang siya ng tamang dami? Ano ang kanyang matitipid? Paano ginagamit ni Ana ang kanyang oras? Ano ang kanyang matitipid dito? Kayo, paano nyo ginagamit ang inyong oras? Anong katangian ang taglay ng bawat bata sa ating tinalakay? Bakit mahalagang magtipid at maging masinop? Para sa gawain bilang isa, isulat ang letra ng mga larawan na nagpapakita ng pagtitipid na nakabubuti sa kapaligiran. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Unang larawan.
Ito ay mali. Pangalawang larawan. Tama. Ikatlong larawan. Tama. Ikaapat na larawan. Mali. Sumunod na larawan. Tama. Sumunod na larawan. Tama. Sa ating naging talakayan at gawain sa araw na ito, ano ang inyong natutuhan? Maaari ba kayong magbigay ng mga halimbawa ng mga wastong pamamaraan ng pagtitipid na nakabubuti sa kapaligiran? Ang mga wastong pamamaraan ng pagtitipid na nakabubuti sa kapaligiran ay nagpapakita ba ng inyong pagganap sa tungkulin, gamitin ng wasto at sulitin ang mga bagay upang masanay sa pagiging masinop? Mahalaga ba na inyong nakilala ang mga wastong pamamaraan ng pagtitipid na nakabubuti sa kapaligiran? Para sa gawain 2, isulat sa sagutang papel ang letra na nagpapakita ng pagtitipid. Unang larawan. Unang larawan. Pangalawang larawan. Pangatlong larawan. Pang-apat na larawan. Para sa ikalawang araw. Ano-ano ang natitipid ng mga bata sa una at ikalawang larawan? Ngayong araw, pag-aaralan natin ang pagsasakilos ng mga wastong paraan ng pagtitipid na nakabubuti sa kapaligiran at pag-uugnay na ang pagtitipid na nakabubuti sa kapaligiran ay pagganap sa tungkuling gamitin ng wasto at sulitin ang mga bagay upang masanay sa pagiging masinop. Pagganap sa tungkulin, paggawa ng isang gawain at responsibilidad na itinakda sa bawat tao upang makatulong sa pag-unlad ng pamayanan. Gamitin ng wasto, tamang paggamit ng mga kasangkapan at mga bagay upang makatipid at maging masinop. Halimbawa, pagpatay sa mga kasangkapang dekuryente kapag hindi ginagamit. Pagdidilig sa halaman gamit ang tubig na pinaghugasan ng bigas at mga gulay. Naalala niyo pa ba sila? Sino-sino sila?
Ito si Rina. Pinapatay niya ang ilaw kapag hindi na ito ginagamit upang makatipid sa kuryente. Ito si Junie. Kapag may sobra siyang pera ay kanya itong iniipon upang mabili niya ang kanyang nais na bilhing mga bagay. Ito si John. Gumagamit siya ng baso kapag siya ay nagsesipilyo sa halip na gripo na tumutulo upang hindi masayang ang tubig. Ito si Ben. Kumukuha at kumakain siya ng tamang dami ng pagkain na kaya niyang ubusin upang walang masayang. Ito si Anna. Kanyang itinatabi, sinisinop ang mga gamit niya sa paaralan upang hindi siya palaging nagpapabili sa kanyang mga magulang. Gawain isa, isulat ang T kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng wastong pagtitipid na nakabubuti sa kapaligiran at H kung hindi. Pinapatay ang telebisyon, ilaw at bentilador kapag hindi na ito ginagamit. Ito ay T. Gumagamit ng timba at tabo sa paliligo upang makatipid ng tubig. T. Kumuha ng sobra-sobrang pagkain pagkatapos ay itapon ang sobra sa basurahan. M. Ang pagtitipid na nakabubuti sa kapaligiran ay isang pagganap sa tungkuling gamitin ng wasto ang mga bagay upang masanay na masinop. T. Itinabi ang mga lumang gamit sa paaralan noong nakaraang pasukan upang muling magamit. Ito ay T. Ano-ano ang nararapat nating gawin sa sumusunod? Nakabukas na gripo, lumang gamit, nakabukas na ilaw na hindi ginagamit, pagbili at pagluluto ng pagkain. Bakit kailangan nating magtipid? Ano ang ating tinutupad kapag ginagamit natin ng wasto ang mga bagay? Gawain 2, isulat ang letra ng tamang sagot sa iyong sagutang papel. Naligo ka bago pumasok, alin ang wastong paggamit ng tubig? Gumamit ng timba at tabo, gumamit ng hose, gumamit ng gripo, gumamit ng tubig sa poso na tuloy-tuloy ang daloy. Mahusay, ang sagot ay A.
Nakabukas ang inyong telebisyon at nakita mong walang nanonood. Ano ang iyong gagawin? A. Hayaan lamang ito. B. Utusan ang bunsong kapatid na patayin ito. C. Patayin ito upang makatipid sa kuryente. D. Hintayin ang mga magulang saka patayin ang telebisyon. Tama, ang sagot ay C. Nakita mong maayos pa ang bag mo noong nasa unang baitang ka pa. Ano ang gagawin mo? A. Itapon na ito. B. Ito ulit ang gamitin upang hindi na bumili pa ng bago ang iyong magulang. C. Itago na lang ito hanggang sa masira. D. Sirain ang lumang bag upang bumili ng bago ang mga magulang. Mahusay, ang sagot ay B. Nagluto ng maraming pagkain ang iyong nanay, kaya maraming pagkain ang naihanda sa hapagkainan. Paano ka kukuha ng pagkain? A. Kumuha ng marami kahit hindi kayang ubusin. B. Kumuha lamang ng kayang ubusin. C. Kumuha ng marami pagkatapos ay ipakain sa aso ang natira. D. Kumuha ng marami at itapon sa basurahan ang natira. Ang sagot ay B. Binigyan ka ng baong pera ng tatay mo. Hindi mo ito nagastos dahil nagpakain ng kaklase mo na may kaarawan. Ano ang gagawin mo sa pera mo? A. Ipamigay ang pera. Ihulog sa alkansya upang makaipon. Ibili ng laruan ang pera. Ibili ng candy ang pera. Mahusay, ang sagot ay B. Gawain 3, lagyan ng check ang mga bilang ng larawang nagpapakita ng kilos ng wastong paraan ng pagtitipid na makabubuti sa kapaligiran at X kung hindi. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Para sa unang larawan. Ikalawang larawan. Ikatlong larawan. Ikaapat na larawan. Ikalimang larawan. Ikaanim na larawan. Ikapitong larawan. Ikawalong larawan. Para sa ikatlong araw. Pagmasdang mabuti ang mga larawan. Ano ang ipinakikita ng unang larawan?
Anong wastong paraan ng pagtitipid ang ipinapakita ng larawan? Ano ang ipinapakita ng sumunod na larawan? Anong wastong paraan ng pagtitipid ang ipinapakita ng larawan? Ano ang ipinakikita ng larawan? Anong wastong paraan ng pagtitipid ang ipinapakita ng larawan? Ngayong araw, pag-aaralan natin ang pag-uugnay ng mga wastong paraan ng pagtitipid na nakabubuti sa kapaligiran at pagpapaliwanag na ang pagtitipid na nakakabuti sa kapaligiran ay pagganap sa tungkuling gamitin ng wasto at sulitin ang mga bagay upang masanay sa pagiging masinop. Nakabubuti, tumutukoy sa anumang bagay, aksyon, sitwasyon na nakapagdudulot ng kapakinabangan. Pagiging masinop ay tumutukoy sa pagiging mapagmalasakit sa ikapagtitipid ng anuman, matyaga o masikap sa pagtitipon ng mga bagay na maaaring pakinabangan. Ito si Ana. Tungkulin niya na gamitin ng wasto ang mga kasangkapan na ibinigay sa kanya ng kanyang mga magulang. Kaya kanyang itinatabi, sinisinop ang mga gamit niya sa paaralan upang hindi agad masira at hindi siya palaging nagpapambili sa kanyang mga magulang. Nais kasi niyang matulungan ang kanyang mga magulang na makatipid ng pera sa pamamagitan ng paggamit ng wasto sa mga kagamitan niya. Ito si John. Tungkulin niya na gamitin ng wasto ang tubig. Kaya gumagamit siya ng baso kapag siya ay nagsisipilyo, sa halip na gripo na tumutulo upang hindi masayang ang tubig. Nakasanayan na niya itong gawin upang makatipid ng tubig, upang maroon ding magagamit ang kanyang mga kabarangay, at bilang pagtupad na rin sa kanyang tungkulin na maging matipid sa paggamit ng tubig. Ito si Lina. Tungkulin niya na gamitin ng wasto ang kuryente, kaya pinapatay niya ang ilaw, bentilador at telebisyon kapag hindi na ito ginagamit upang makatipid sa kuryente at maliit ang babayaran na bill ng mga magulang. Ang pagtitipid ay isang tungkulin ng isang batang katulad mo. Ito si Ben. Tungkulin niya na kumukuha at kumain siya ng tamang dami ng pagkain na kaya niyang ubusin upang walang masayang. Ito rin ay isang paraan ng pagtitipid. Pagtitipid na ginagawa na nakabubuti sa kapaligiran, pagsisinop at pag-aayos ng mga gamit. Paggamit ng baso sa pagsesepilyo.
Pagpapatay ng mga kagamitang dekuryente kung hindi ginagamit. Pagluluto at pagkuha ng pagkain na kayang ubusin lamang upang walang masayang. Bagay na natipid upang masanay ang pagiging masinop. Nakakatipid ng pera at ng mga kagamitan tulad ng kahoy. Nakatipid ng tubig at pera. Nakatipid ng kuryente at pera. Nakatipid sa pagkain at pera. Tungkulin na nagawa ng mga bata. Tungkulin gamitin ang tubig ng wasto at sulitin ang mga bagay upang masanay sa pagiging masinop. Tungkulin gamitin ang kuryente ng wasto at sulitin ang mga bagay upang masanay sa pagiging masinop. Tungkulin gamitin ng wasto ang mga bagay at mga halaman at sulitin ang mga bagay upang masanay sa pagiging masinop. Tungkulin gamitin ng wasto ang gamit sa paaralan at sulitin ang mga bagay upang masanay sa pagiging masinop. Ano ang kahalagahan ng mga pagtitipid na ito? Ano ang pagtitipid na ginawa ng mga bata sa larawan? Anong tungkulin ang nagawa ng mga bata upang masanay silang maging masinop? Gawain 2, isulat ang T kung ang pangungusap ay tama at M kung mali. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Ang paggamit ng sapatos na may pag-iingat ay isang tungkulin na gamitin ang bagay sa pag-aaral ng wasto at sulitin ang mga ito upang masanay sa pagiging masinop. Ito ay T. Ang pagpatay ng bentilador kapag hindi na ginagamit ay tungkulin na gamitin ang tubig ng wasto at sulitin ang mga ito upang masanay sa pagiging masinop. M. Gumamit ng timba at tabo sa paliligo ay nagpapakita ng tungkulin na gamitin ang tubig ng wasto at sulitin ito upang masanay sa pagiging masinop. Ito ay T. Pagkuha ng pagkain kayang ubusin upang walang masayang ay isang tungkulin na gamitin ang kuryente ng wasto at sulitin ang mga bagay upang masanay sa pagiging masinop. Ito ay M. Ang batang nag-iingat sa mga gamit niya sa pag-aaral ay isang batang masinop. Ito ay T. Para sa ikaapat na araw. Paano nakatipid ng kuryente ang ginawa ng bata?
Ano ang makikita sa larawan? Anong masasabi nyo sa ayos ng kanilang bahay? Ano ang ibig sabihin ng masinop na buhay? Gusto nyo ba ng ganitong buhay? Ngayong araw, pag-aaralan natin ang pagsasanay sa pagiging masinop sa pamamagitan ng pagtitiyak na walang naaaksaya at nasasayang na gamit o mga bagay sa kapaligiran na maaaring mapakinabangan at pagpapatunay na ang pagtitipid na nakabubuti sa kapaligiran ay pagganap sa tungkuling gamitin ng wasto at sulitin ang mga bagay upang masanay sa pagiging masinop. Aksaya, paggamit ng anuman, maaaring abstract o konkreto, ng walang kabuluhan o higit sa kailangan, pagtatapon ng walang panghihinayang. Ngayon ay ating babasahin ang isang tula. Ang bawat talata ay babasahin ng bawat pangkat. Sa payak na buhay, aking natutuhan. Masinop na pamumuhay ang tunay na daan, lalo na kung kalikasan, lagi nating iniingatan. Tubig na umaagos sa tubo at gripo, bawat patak ay mahalaga. Gamitin ng wasto, huwag pabayaang tumagas lang ito. Kuryente at enerhiya, huwag aksayahin. Sa bawat ilaw at kasangkapan, dapat tipirin. Alternatibo, enerhiya ating gamitin. Tulong, mapreserba ang kalikasan natin. Pagkain, tamang sukat at dami ang ihain upang inaani, walang tapon, walang sayang, mga natirang pagkain. Muling pinapakinabangan, pagkat sa bawat butil, pawis ay pinuhunan. Tayo'y mag-recycle upang basura sa mundo'y ating mabawasan. Mga gamit sa bahay, maayos na sinalansan, walang kalat na makikita kahit saan man, upang malinis na kapaligiran, tunay na makakamtan. Mula sa ating binasang tula, sagutin ang sumusunod na tanong. Ano ang pamagat ng tula? Ano ang kailangan upang magkaroon ng payak na pamumuhay? Paano natin aalagaan ang tubig? Ano ang dapat nating gawin sa pinanggalingan ng tubig? Paano tayo makakatipid ng enerhiya? Ano ang maaaring mangyari kung di wasto ang paggamit ng kuryente?
Upang hindi masayang ang mga pagkain, ano ang dapat nating gawin? Ano ang ating dapat gawin upang basura ay mabawasan? Paano natin makakamtan ang tunay na kalinisan sa kapaligiran? Bakit kaya sa bahay tayo dapat magsisimulang maglinis? Ano-anong mga paraan ng pagiging masinop ang nabanggit sa tula? Isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Maraming natirang pagkain na nakalagay sa refrigerator sa bahay niyo. Anong gagawin mo dito? A. Itapon. B. Ipainit at kainin. C. Ipakain sa aso. D. Hayaang mabulok sa loob. Ang sagot ay B. Nanonood ng telebisyon ang kapatid mo. Iniwanan niya itong nakabukas at wala nang nanonood. Ano ang gagawin mo? A. Pabayaan. B. Sabihin sa magulang. Patayin ito upang makatipid sa kuryente. Magtulog-tulugan. Ang sagot ay C. Nakita mong sira at tumatagas ang tubo ng tubig nyo sa likod bahay. Ano ang gagawin mo? Ipaalam sa tatay upang maayos ito. Paglaruan ng tubig na tumatagas. Huwag itong pansinin. Dagdagan ang sira. A ang tamang sagot. Nakita mong puno na ang timba ng tubig na binuksan ng iyong kapatid. Ano ang iyong gagawin? Laruin ang tubig, itapon ang tubig, patayin ang gripo, hayaang mapuno ang timba na tumatagas ang tubig. Ang sagot ay C. Matibay pa ang bag mo noong nasa unang baitang ka pa. Tinanong ka ng nanay mo kung anong kulay ng bag ang nais mong bilhin niya para sa ikalawang baitang mo. Anong isasagot mo? Sasabihin mo, paborito mong kulay. Sasabihin huwag nang bumili at gagamitin ang lumang bag. Magpapabili ng dalawa. Huwag na lang umimik. Ang sagot ay B.